Video na tayo. Next up na tayo. Dito na tayo sa Lazada. Okay, let's go to our Lazada Seller App Center or ating Lazada Seller webpage. Of course, bago tayo magsimula, login muna tayo sa ating Lazada Seller account. So, pag login mo, syempre makikita mo yung profile mo. Good evening, Jingles R T W Store. That's my name. Paano mo maiilagay yan? Unang-una mong gagawin, you have to set up your store para maging visible ka na sa Lazada Buyer Store. So, punta ka sa left side. Halos wala siyang pinagkaiba kay Shopee. Sa left side, dito mo lahat makikita yung products, orders, promotions, and marketing center. Sa, sa store tab, click mo ang stores tab. Uunahin natin i-set up ang store setting. Click mo yung store setting. Then, ayan, store builder. Una, maglagay ka ng logo mo. Create your logo and upload. Next is your store name. Create your store name and save. Next is create your U R L. Pag nakapag-create ka na ng U R L, magkakaroon ka na ng generated Q R code na kung saan pwede na namin ma-view yung store mo. So, lalabas dyan is w w w dot lazada dot p h slash shop slash kung ano yung pinanilagay mo na store name, let's say Jingles R T W slash ganon. Ayan. And then after mo mailagay yung store name at store U R L, generate mo lang yung Q R code, i-share mo sa amin. And then you can use, you can start creating vouchers, and then you can set the banner. And you can set the banner, yan, lalabas na yung how can you set the banner. Upload ka dito ng banner, yung mga tulad niyan, tulad ng mga sinend ko kanina sa messenger ng mga attractive banner. Ayan, let's say upload. Upload mo lang yung mga suggestions ni Lazada. Okay, publish all. And then, you're all good. Pagkatapos mo mo dyan sa store, pwede mo nang ma-view yung ano, yung store mo. Pag na-publish all mo na siya. Pag na-publish all mo yung Q R code na lumabas doon sa store setting from the store U R L, that's your link, and you can share it. Simple, yes? Look at this. Okay, example, i-scan ko yung store na yan, yung U R L na yan.
I will scan it. Lalabas na kagad dun sa seller app yung store mo pag meron ka ng Q R code. That's it!